I wanna serve it to you. The days you got me through. If only I could change, I wouldn't be this way.
Touchdown, Gyeongbokgung Palace. Time check. Yan. So, mag-8 na. So, yung call time ko 8 a.m. talaga sa sarili ko. <laughs> Kasi para makapag-shoot pa ako ng time-lapse. Yan. Nag-shoot muna ako ng time-lapse ng ano, ng front gate ng Gyeongbokgung Palace. Bakit ako nag-shoot ng time-lapse? Though it takes some time para makabuo ng say 10 seconds na time-lapse. Aabutin siya ng mga usually 30 minutes, ganyan, depende sa settings. Ang gusto ko sa time-lapse yung medyo may motion blur, so mas matagal yung setting ng interval ng per frame or per single picture. And ba't ko ba ginagawa ito? Kasi gusto ko marami akong option, variety of shots during editing, and isa yung time-lapse sa mga talagang sinushoot ko. Kaya yun, inaagahan ko sa location talaga pagka nagsushoot ako.
Hello guys.
Si Bro Roel nga pala, nung nag-post ako nung parang last week ano, nag-post ako nung ano na kailangan ko ng assistant videographer. And then nakalagay doon instruction, message me. Siya lang yung sumunod sa instruction na nag-message. Kaya sabi ko, ano na siya, sabi ko, siya na yon. As promised, tuturuan ko siya ng ano, ng basic videography muna, yung concept para mag-grasp niya. Sabi ko naman sa kanya, kahit cellphone lang gamitin niya, makakabuo talaga siya ng ano, ng magandang quality. Nag-message na si client. Tingin ko andito na sila. Bibili muna akong ticket. Ticket namin.